What's up guys? JX Forma in the house. Gulat ka, no? Okay guys, eto na. Good news. Dumating na ang ating pinakahihintay. Ang ating passport. Passport na merong visa packet. I-unbox natin guys. Unbox natin. So, una sa lahat, syempre, nagpapasalamat tayo kay Lord. Dahil dumating na sa wakas yung ating hinihintay. Matagal nang pinagdadasal sa Kanya. Thank you, Lord. Thank you sa mga nagdasal. And this is it, guys. Bubuksan ko yung sa akin, syempre. Please, easy open stick. Okay guys, buksan na natin. Kinakabahan ako. Okay guys, October 2 yung ating interview. Na-issued siya ng October 18. And then after 3 days, dumating na yung ating passport. Siyempre, dapat dahan-dahan. Medyo, ano eh. Ano mo yun? So, passport.
Wow.
Passport na siya talaga.
Wow.
Passport.
Wow.
Ito na guys.
Wow.
Dun-da-da-da!
Wow.
40 years in the making, guys. 40 years hinintay. At andito rin sa wakas. Thank you, Lord. Let's go to America.
Daddy, you need to wait.
<laughs> Ito naman yung kay Raven. Buksan na natin. Raven, ikaw magbukas.
Come here.
Huwag na ako na, baka maano ka.
Wala ka na.
Gulat ka, no? Okay guys, kaya nga kung meron kayong matagal ng pinagdadasal, kapit lang, magdasal lang kayo na magdasal. Kasi sa oras ng in His time, ibibigay niya yun sa inyo. Okay guys, ito na, buksan mo na ang iyong ano, sa gitna.
<laughs> Ate, you look silly.
<laughs>
You look funny.
No, no need.
Pakita mo.
<laughs> No! Wag!
It looks funny.
Bagong gising pa lang ako niyan, guys. Kaya, hindi kaya, hapon na yan eh.
Funny.
That's it. Salamat sa mga nagdasal. Salamat sa panonood nyo.
Ate looks funny.
Shush!
Thank you kay Lord again.
No. Ate looks funny.
And
Uy!
samahan nyo ako sa journey namin na to.
Ate the silly one.
Okay, salamat sa community namin, the BCBP, Brotherhood of Christian Businessmen and Professionals, dahil na nagdasal sila, no, para sa akin.
Daddy is good and that is silly. So yummy.
Okay guys, let's go!